I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go?
Yan, mga dre, yan ginagawa ko. Ito yung kukubera namin. Radiator heater. Ito yung ginagamit sa winter, mga dre, no? At ito, kaya ko ginagawa to para kuberan to. Tadaan! Lunes, mga dre. Ang oras ay, kanina ko pa ginagawa to, no? Alas, <laughs> alas sais pasado, ngayon ko lang natapos ikabit lahat, mga dre, no? Yan na, yan na yung pinaghirapan ko ng ilang, ng ilang araw, mga dre, no? Ayan na siya, di ba? Angas! Yun. Hopefully, kahit may mga flaws, mga dre, no, ma-appreciate yung, ano, yung effort. <laughs> Di ba? Uh, kasi yung isang ganito, mga dre, no, isang eight by four by eight, ay itong yung haba niya eight, di ba? Ilan lang yan? Limang butas lang yan, mga dre, ha? Ah, sampu pala, no? Siguro nasa isang oras o mahigit, mga dre, no? Para sa isa. Kaya yung imagine one, two, three, four, five, six. So, mahaba-habang oras, maraming oras yung ginugol, mga dre, no? Hindi perfect, pero pwede na para sa first timer, mga dre, no? <laughs> Ang dami ko natututunan, di ba? Ito, masaya yung trabaho na ito. <laughs> Yan. Okay, ah, uh, o nga pala, ito na yung buong kwarto, mga dre, no? Pinapakita ko dati ito eh. Naka, nakahubad to eh. Nakahubad tong kwarto na to eh. Pero ngayon, ayan. Pwede na, no? Pwede na makontrata. <laughs> Okay, ah, sa kabilang kwarto naman, doon naman magsisiling, mga dre, no? Ito yung pininturahan ko, mga dre, no? Yung pinalitan kong ano. At pinalitan ko na pala lahat eh, no? Yung hagdan. Okay. Pinapaano pala sa akin, pinapabarnisan niyang pinto na yan, no? Kaya lang, wala akong time, mga dre, no? Dito muna tayo. Yung ginagawa naming toilet, mga dre. Eto, itong building na to, mga dre, no? Ano ba to? Itong sabihin natin condo, mga dre, no? Tatlong palapag yata yan. Kada isang palapag, iba yung may-ari.
Ah. Ewan ko, hindi ko lang naitanong kung ano, kung magkano yung upa nila rito. Okay. Doon kami sa ano eh, sa third floor eh. Ayun. Aalis na pala yung, yung nakatira rito.
Tatanggalin mo pa ba to?
Hindi na. Umuuga daw ito nung nakaraan eh. Siyempre, basa pa yung silicone, di ba?
Hmm.
Ngayon, hindi na oh. Pa-plasteran ko lang to mga dre, no? Na naanuhan na namin to eh. Dito mo.
Nadala mo yung pampintura?
Mag-aano pa kami, ha?
Nadala mo?
Ano pamintura?
Yung malaki?
Hindi. Kailangan ba yan?
Di ba?
Sabi ko, yeah, ito lang tatapusin mo yan, oh. Kasi pangit, di ba? Tsaka yan loob, oh, lahat yan, ayusin mo yung maiitim pa na yan.
Hmm.
Tapos, ito, pa-plasteran ko na lang. Pagkatapos, eto, nagtalo pa nga kami rito eh. Kasi usapan namin, di ba, hanggang dun lang, oh, sa kanto na yon. Eto, wallpaper pa rin.
Ito yung pangit.
Kung pwede lang, i-wallpaper ko na lahat eh, di ba? Ayaw pa nila yan.
Dapat na puti na lahat eh.
Umayos-ayos. Anyway, plasteran ko lang to mga dre, no? Alas sais mga dre, no? Pagkalabas namin sa trabaho, dumiretso kami sa part-time. Tinapos namin yung, yung bathroom, yung pinipinturahan namin, tsaka nilagyan ko ng tiles. Tinapos namin ngayon yon. At dahil napagod kami, kaya kumain na kami dito.
Dito ang papictura ng ano mga dre, no? Ng ano ba yan? Citizenship tsaka P R. Naalala ko sa atin, no? Naalala ko nung nagpa-picture kami ng ano, nung pa-P R sa Pilipinas mga dre, no? Wala, stek, napakahigpit nila eh. Talagang may ano, may pasok, may panukat pa sila mga dre, no? Dapat yung tenga mo, dalawang tenga, dapat nakalabas. Talagang napakaarte, dapat pantay na pantay, no? Sa ano yun eh, sa Makati pa kami nagpa-picture noon mga dre, no? Picture papadala namin dito para sa citizenship, ah, para sa P R application. Tapos, ay hindi pala, sasabihin ko sana mahal mga dre, no? Kaya lang mas mahal pala rito. <laughs> Dito parang ano eh, fifteen dollars yata mga dre, no? Sa Pinas eh, nakalimutan ko eh. Pero sobrang higpit nila. Eh samantalang dito mga dre, no? Talagang picture lang. Tapos, uh, Photoshop. Doon kukunin yung sukat, tamang sukat. Yun na. Sa, sa Pinas eh, talagang pasukat-sukat pa kung ano-ano eh, pambihira. Oh. Kala ko ganun ka ano kahigpit. Tapos dito ganun lang kasimple. Yun mga dre, no? Ah, uh, nabanggit ko ba kanina? Alas sais na. Oo, pambihira. Pagod, pero bukas pahinga muna kami mga dre, no? Kasi nga ilang araw na rin, kasi nga pagod mga dre, no? Tapos ilang araw din namin tinira yung ano eh, yung bathroom na yun, ipabalik-balik kami dun eh. Yun, ilang araw namin tinira yun mga dre, no? Tatlong ano yun eh, tatlong araw namin tinira yun eh. Hindi buong araw ah, putol-putol. Kasi nga, minsan papatuyuin mo yung pintura, kaysa magantay kami, babalikan na lang namin. Ngayon, uh, natapos na, kahit pa paano. Kaya nag-celebrate na kami mga dre, no? Kumain na kami. <laughs> Celebrate your small achievement. Di ba? Sabi nga nila, pambihira. Chinek ko pala yung ano ko mga dre, no? Yung citizenship ko. Uh, apparently, apparently naka ano, kumbaga, nakapasa na ako sa ano sa exam mga dre, no? Na-check na nila yung yung score ko, yung test ko, tapos yung language, tapos yung presence ko dito sa Canada. Nakumpleto na yon mga dre, no? Kaya inaantay ko na lang yung email nila at hopefully para na yung sa oath-taking mga dre, no? Si Rainiel, oo nga pala mga dre, nag-ano na rin to. Citizenship, di ba rin? Nag-exam na. Ilan nakuha mo?
eighteen.
eighteen mga dre, no? Isang buwan yung pagitan namin. Kaya nag-aantay na rin lang siya. Sana nga pag oath-taking, sabay na kami mga dre, no? Para isang bagsak na lang.
O, taking sana mga dre, no? Siguro wala namang ano, wala nang pipigil doon kasi kompleto naman yung stay namin sa Canada. Tsaka, tsaka ano eh, kumbaga may calculator yun mga dre, no? Kung may calculator para sa presence mo sa Canada kung ilang araw ka na.
one thousand ninety-five ata.
one thousand ninety-five?
Bata.
one thousand ninety-five mga dre, no? Ano yun? three years, no?
Mm.
three years ka sa Canada, doon ka ano, doon ka na pwedeng mag-apply ng citizenship. Pero dapat P R ka. <laughs> six hundred fifty mga dre, no? six hundred fifty yung binayaran namin. At may nagsasabi ano eh, uh, four months. four months yung minimum, Rain.
Mm, four months. Palabas na yun sa'yo, baka ngayong month or next month.
four months. Yun, sana nga. Pero yun nga mga dre, no, ah, balak ko mag-dual eh. Ayokong mawala yung ano, yung Philippine citizenship ko. Kaya magdudual ako mga dre, no. Parang sigurado sigurado na, no.
Hmm.
Oo nga pala, nabanggit ko mga dre, no. Saan ko ba nabanggit to? Sa, sa Spot Pinoy mga dre, no. Nabanggit ko doon na ang ginamit kong proof of language ay yung diploma ko nung high school. Yun po, ah, tinanggap naman nila kasi netong huling check ko nga mga dre, nakalagay doon, language. Parang, ano eh, ano bang nakalagay? May check, may kulay green na mga dre, no? Ibig sabihin, good na yon. So, yun lang po yung ginamit kong ano, uh, proof of language, yung high school diploma ko. Akala ko nung una, kailangan kong kumuha ng I E L T S o CELPIP. Nag- nag-inquire na ako nun mga dre, no? Balak ko nang kumuha. Buti na lang, may, may nakausap ako na, kumbaga, sabi niya, kumuha nga daw siya ng citizenship. Tapos, naitanong ko kung anong pinrovide niya na ano, na proof of language. Sabi niya, yung diploma niya lang. Sabi ko, ano ba yung diploma sa, sa college? Sabi niya, diploma sa college? Sabi niya ganun, hindi, sa high school lang kuya. Ah, talaga? Eh di tama-tama mga dre, no? Dahil diploma lang ng high school meron ako. Eh yun, tinanggap naman. Kaya hindi na kailangan mag-CELPIP mga dre, di ba? O kaya mag-I E L T S. Kaya yun, baka sakali mga dre, no? Ah, nag-iisip kayo na kumuha ng CELPIP, pwede na po yung ano, diploma nyo. Nakalimutan ko, dapat pala pupunta ako ng ano rin, Maxi.
Ano?
O, eh, uwi na muna kita.
Bakit? Bakit?
May bibili lang ako.
Tubig ba?
Hindi, hindi naman.
Eh, dyan na lang ako. Bawa mo lang ako dyan.
Dito sa kanto.
Isang card. Diyan ka ba liliko?
Gagano na ako, oo. Iikot ako doon.
Bawal doon? Kahit dito lang ako. Hindi lang naman.
Dito mas malapit eh, di ba? Sa plaza.
Bawal ba ako maliwa dyan?
Bawal. One way lang yan eh. Kaya dito ako dadaan sa ano, sa plaza. Plaza. Saan ka? Dito na?
Kahit saan? Saan ka ba dadaan?
Dito sa ano. Doon ako. Bababa ako rito sa ano. Pwede ka na rito. Malapit lang dito.
Kahit saan.
O, sige.
Ah, baba ka dyan?
Oo. Yun. Wala, saglit lang naman tayo ron eh.
Wala akong susi. Ah, mabili mo.
Tinapay. Tingnan natin kung may tubig, bili na rin tayo.
Oh, yeah.
Kahit ano.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run
Ano pala yun? Dapat pagka
Lakarin na lang natin.
late. This morning, let's take our time.
You think so?
hindi ka bili ng tubig.
Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more.
Daming sale ng tubig eh.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.